Yo, what's up mga Ripa Peps? Welcome back sa ating YouTube channel. And today in this episode, ipapakita ko po sa inyo yung ating mga pananim dito sa ating uh, bakuran, sa palibot po ng ating bakuran. Ayan, mga Ripa Peps, iisa-isahin natin yan. Lahat yan pwedeng gulayin. This is tanglad. Yun. Ito naman, dilaw. Mabango yan. Panghalo yan sa paksiw or sa ginataang root crops. Kamote, pwede yan. Kasaba. Yan yung nilalagay ko. Tawag dyan, dilaw. Ito naman, meron tayong ditong kalabasa. Yan. Kalabasa. Dito naman, sitaw. Meron tayong sitaw rito. Yan, malapit ng ano yan, munga. Dito naman, meron tayong, look at that, tumutubo na yung malunggay. Yan, meron pang malunggay dito. Yan. Yan. Bagong tanim lang yan mga Ripa Peps. Bagong tanim ko. Dito naman, meron tayong, ito naman, sigarilyas. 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 Okay. Pag tumubo yan, hanggang dito yan. Tapos mamumunga yan. Okay. Dito, mayroon tayong ampalaya. Ayan, ampalaya. Look at that. Isa sa mga paboritong gulay ko, ampalaya. Dito naman, meron tayong gabi. <laughs> Kumpleto tayo rito. Meron tayong kangkong. Ayan, oh. Kangkong. Then, then, pagkatapos ng mga ampalaya, meron tayong talbos ng kamote. Yan, talbos ng kamote. Pwede yan. Kung magsasabaw ka ng isda, ready yan for uh, gulay. Dito naman, meron tayong sili. Yan. Kalamansi. Ito yung sigarilyas na namumunga na. Yan, oh. Yan yung bunga niya, oh. Sigarilyas. Yan. At yan, sigarilyas. Ito, meron tayong sili rito. Labuyo. Labuyong sili.
Mayroon naman tayo dito ng ano, kalamansi na markot. Ayan oh, may bunga na siya oh. Malit pa lang, may bunga na siya. Ta-transfer yan sa mas malaking paso. Yan. Dito naman tayo sa labas. Ganyan dito sa probinsya. Dapat yung paligid mo eh gulay. Yan. Another sitaw mga ripapeps. Ayan oh. Yan yung sitaw. Dito may mga bagong tanim na talong. Yan mga ripapeps, oh, bago yan. Bagong tanim na talong. Dito mayroon tayong um, kamatis. Yan. Yan yung ating kamatis, ang hilirang ganun. Ito. Ito yung isa sa mga paborito ko rin. Tawag dyan, agitway. Ito yung native na agitway. Yan. Sarap kahit pakulan mo na ng tubig yan. The best yan. Yan, agitway. Dyan. Agitway. Ayan oh. Ito, namatay. <laughs> Agitway. Pineste. Dito, mayroon tayong another uh, another gabi. Gulayin. Yan, agitway dito. And then, meron na naman tayong dilaw. Yan oh. Bango. Pag may paksiw ka, lagyan mo niyan. Nako, napagkasarap. Appetizing. Dito ulit. Sigarilyas. Ayan oh. Sigarilyas. Ito yung bahay niya oh. Naka-ready na for ano niya. So ito naman, meron tayong sili rito, sili. Bell pepper, no? And then another sitaw na naman dito. Walang katapos ang sitaw yan mga ripapeps. Tapos another malunggay na naman na uh, malapit ng mano. Ano, malunggay yan mga ripapeps, ayan oh. Of course, kasi katatanim lang.
Yan. Ito naman sa paso. Kamatis yan. Tomatoes. Yan o, hanggang dun. Tomatoes. Sili. Yan, bell pepper. So ayan guys, nakita nyo po yung ating uh, mga pananim dito sa ating uh, bakuran, sa palibot ng ating bahay at sa, sa harapan. Um, dito po sa probinsya, kahit wala kang pera, basta masipag kang magtanim ng gulay, may uulamin ka mga Repapeps. Ito po si Leo Pisinyo, ang yung probinsyanong vlogger, and this is Promdi Diaries. Bye!